Bakit? Yun. Ayan guys, oh. So, tapos ng ulan guys. Ito naman ang kanyang bunga. Yan. Guys. Flex lang natin to guys. Ayan guys. Ma. Akin na, papakainin ko yung aso. Ayan guys, oh. So, gala-gala muna tayo guys. Ayan, flex lang natin. Ito po yung ating tapat ng bahay guys. Ayan. Ayan, hanggang doon ang tubig guys. Pero mamaya-maya ito ay wala na guys. Ayan. Yan guys. Diyan ang tubig guys. Yan yung ating bahay guys. So yan. So mataas naman ang ating bahay. So hanggang ganito lang po ang kanyang ano, kanyang baha guys. Ayan. Ito po yung ating tindahan. So ito po yung ating ano, hindi po nalalampas naman. Ito po yung ating gutter. Yan. So nagdagdag po tayo ng ano, nagtaas po tayo ng flooring ng bahay yan guys. Yan. So hindi pa naman inaabot ng ano dito guys, dito guys. So hindi pa naman inaabot yan, hanggang dito lang guys yan. So may clearance pa siya guys. Ayan, ganyan lang po kataas ang tubig sa atin guys. Medyo mataas-taas ng konti pagka malakas ang ulan guys. So ayan. So ayan guys. So ito yung ating flow. Yan. Pa-overflow ng ating tubig guys. So ayan guys. Ayan guys. Yan, ayan yung ating mga tubig guys. So ayan guys. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Yan. Click lang natin to guys. Thank you, thank you.